Boss, anong ginagawa mo?
Pinapalaki natin yung butas.
Masisira yan pag pinalakihan mo.
Hindi, meron tayong ano, ginagawang ano dito.
Teknik?
Technique.
Ha?
Ito. Di ba malaki na kasi yung butas yan? Alog na dyan, oh.
Oh, kalog na nga, oh.
Oo.
So, anong gagawin mo?
So, ano to na kadena? Yung sa gitna ng kadena to.
Yung linkage?
Oo.
Ayos ah. Yan ay ilalagay mo dyan.
So, sasakto natin dyan sa gitna para di na siya umalog. Ito, ayan, oh.
Eh, pabilihin mo na lang ang customer.
Eh, walang pambili siguro eh.
Pahirap-hirapan ka pa niyan. Ayun lang. Sige, sige. Tingnan.
Gawa na lang natin ang paraan.
Okay, sige. Tingnan ko mamaya pagkatapos mong gawin yan, ha.
Sige, sige, sige.
So, papalakihin mo lang yan. Tapos ipapasok mo yung parang tubo na yan.
Papalakin. Oo.
Tapos, ipapasok mo na yung bolt.
Oo.
Galing sa kadena yan.
Oo, galing to sa kadena.
Ayos ah.
DIY.
O, sige, sige. Tingnan natin mamaya. Brad, ano?
Oo. Ito na, napasok na natin yung ano.
Yung sa linkage.
Oo.
Ba, ayos ah.
Kasi dito yun, oh, yung sa preno niya ba?
Oo, pag maluag, laging nakailaw, di ba?
Pag malog na. Oo. Ito ilalagay natin dito.
Ayos to ah. Ayan.
Ganyan, oh. Tignan natin kung may alog pa.
Sige nga. Iba itong galawan mo ah.
Oh, wala no.
Hmm?
Meron konti na lang.
Ha? Pero buti saktong-sakto siya dito ano. So itong motor na to, click.
Oo.
Huh? Ang bilis naman kumalog nito. O, ayan na raw. Kalugin mo raw.
Wala na, oh.
Putik yan, ayos ah. Dami matututunan sa'yo yung mga
Konting-konti na lang.